Kakarga naman tayo ng lastilyas. Araw ng Biyernes. Yan, may order sa atin. Doseng truck. Yan. Ready na yung bako. Kakargahan na si Puti. Isang maulan na umaga, Biyernes na umaga mga idol. Ay si Puti. Kakarga na kami ng lastilyas. Yan. Maraming salamat mga suki sa inyong walang sawang pagtitiwala. Daming lastilyas oh. Yan, atras Puti at kakargahan ka na. Yan. Hitachi. Good morning, good morning mga idol. May biyahe tayo mga idol. Lastilyas ang biyahe natin dahil ang lupa, panambak na lupa, hindi pwede. Maputik. Ang pwede lang sa mga ganitong tag-ulan mga idol, lastilyas, kagaya nitong kinakarga namin. Atras na, Kuya Boy! Yan. Yay! Yan. Up, yan. Kakargahan na si Puti.